Ano-ano ang mga ikinagagalit o kinakainis ng isang narcissist? Unmasking a Narcissist Series. Una, kapag hindi sila ang center of attention. Kahit simpleng gathering lang, pag hindi sila ang bida, naiirita sila. Pangalawa, kapag hindi mo sila pinapansin or binibigyan ng supply, silence mo ang trigger sa kanila. Pangatlo, kapag nabubuko ang lies at manipulations nila, ayaw na ayaw nila yung naa-unmask at na-expose. Pang-apat, kapag kinokontra o kine-question mo sila, for them, dapat laging tama sila. So, challenge is insulto for them. Panglima, kapag mas successful o mas appreciated ka kaysa sa kanila, insecure sila deep down, kaya trigger ang achievements ng iba. Pang-anim, kapag hindi mo binigay yung validation na gusto nila, hindi mo pinuri, hindi mo napansin ang effort nila. Pangpito, kapag iniwan mo sila o nag-set ka na ng boundaries, ito yung pinaka hindi nila matanggap kasi nawawala na ang control nila. Ang bottom line, anything na magpapa-feel sa kanila na powerless sila, irrelevant o unmasked, yan ang pinaka kinaiinisan nila. If you like this kind of content, follow for more.